Magandang hapon po sa inyong lahat. For today's vlog, uh, naglalakad na ako papunta dito sa dadaanan ng aking sundo mga kasimpol dahil ilang minuto na lang at darating na po yan. Pasensya na po kayo at ako'y nagmamas dahil ay malamig yung panahon at saka yung aking ilong pagka yung hangin ay masakit. Tapos sinisipon kasi ako pagka ganito. Uh, may pagka may kapunso ka, ganito talaga. Uh, tutukar siya pagka malamig at saka malakas yung hangin. Tapos walang mask. Kahit may mask ka, ganun pa rin. Pero hindi naman gaano pagka nagmamas, hindi ka gaya kung wala kang mask. Tapos makasalubong mo yung sobrang lakas ng hangin, mga kasimpol, yan po yung pinaka maano sa <clears throat> ilong, makati. Yan oh, dito na ako ito yung daan mga kasimpol. Kaya hindi pa dumating yung aking sundo. Aantay lang po ako dito dahil papasok na tayo sa work mga kasimpol. Yan oh. Ba? Kaya wala ako ng isang content dito. Kahit pa paano makagawa ako ng isang content bago papasok sa work. Ay dito lang sa tabi ng daan ay tatayo tayo at gagawa tayo ng isang video dito. Ayan oh. Ayan po yung paligid dito. <clears throat> Diyan galing po yung aking sundo, yung bus. Medyo matagal ngayon dahil marami yung papasok ng alas singko. Saan kasi ngayon? Wala overtime. Isang kuta yung ano schedule namin ngayon. Kaya maraming papasok ng alas singko at saka eleven yung iba. Eh, madalas yung naka, yung pinakamarami ngayon yung alas singko. Ah, diba? Oh, ganda-ganda nung kanya dito. Paligid. Eh, ito lang oh. Walang init. Ano talaga siya oh. Makulimlim talaga. <clears throat> Oh. Kita niyo yan. Oh, diba? Maganda kasi yung view dito. Lalo na po dyan oh, yung mga puno. Yan sa tabi ng malaking ilog doon. Eh, tulay. Uh, antayin ko lang yung aking sundo mga kasimpol bago sa kwan ngayon. Hindi pa dumating, napakatagal naman. At ngayon na oras, dapat darating na yun. Ah, wala naman yatang susunduin na malayo. Dito lang yata diretso, pero hanggang ngayon wala pa, hindi pa dumating. Antay-antay lang ako dito. Mag twenty na, mag four twenty na at hindi pa dumating.
Dito pagka maggagawa ko ng isang content or gabi yung pasok ko, hindi po talaga ako dito sa tabi kasi may mga bahay dito, yan. Uh, kapitbahay, eh magtataka na <clears throat> isasalita ka na mag-isa dito sa <laughs> gitna ng daan. Tapos napakadilim. Eh malalim ng gabi. Minsan yung alas onse yung pasok ko. Eh sobrang dilim kasi dito mga kasimpol. Hanggang ngayon oh, wala pa, di pa dumating yung aking sundo. Ang ingay naman yung ano yun. May nagagawa yata ng ano dun sa kuwan, bahay. Kaya maingay. Kaya po mga kasipol, hanggang dito lang po yung ating video. Marami maraming salamat po sa inyong lahat.